Nakakuha ng 502 regular taper yung kainsan natin, size 32 by 30. Tsaka ito binigay ko na lang na 1,000, 550 relax fit. Taga Cabiao ang ating kainsan. Ayan, naka 511 na black. Ayan, sukat mo na sir lahat para namin pagpilian. Ayan. Brand new. Okay sir, taga saan po kayo?
Saan sir?
Anong size po kayo, sir? 30?
Brand new ka na sir. Yan ang mabili natin, 502.
Anong size ba to?
32.
Masikip.
So yun, nakakuha ng 502 regular taper yung kainsan natin, size 32 by 30. Tsaka ito binigay ko na lang na 1,000, 550 relax fit, size 34 leg 80. May mga 550 kasi na medyo maluluwang yung relax straight. So the best to nakuha niya at vintage to. Napakamura sa 1,000 yan. At presyong kainsan lang din. So yun, kung gusto nyo nga makakuha ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. May mga sale din po tayo. Boss, legit po ba yung Levi's?
Okay.
Ayun.
Legit, legit lang.
Ayun, maraming salamat po. Pag naka-follow, syempre, ay may big discount. Kaya mag-follow, like, and share na po kayo.
So yun, at nakapili na nga yung kainsan natin at binigyan ko pa siya ng free t-shirt. Syempre, para mawili at bumalik yung mga kainsan natin. Ito, napakasobrang ganda ng nakuha niyang Marvel t-shirt vintage. Palibre lang po yan sa Coleens, kaya kainsan, mag-walk-in ka na. Lahat ng makakuha ng brand new ay may libreng t-shirt. Tignan nyo naman ang angas na nakuha ni boss na free. Free pa lang yan. Paano kaya pag binili mo na, mas maganda syempre. At yung kainsan natin na naiwan ay nagpapahanap ng mga premium daw, yung mga gandang klase. Nilabas ko na kay bossing yung mga pangmalakasan kong Levi's premium dito. Kung ipinakita itong Eco Performance na premium, solid yung tela nito, makapal na malambot at syempre naka-butterfly, leather patch at big E. At napaka sobrang pulido nga ng tahi nito sa may laylayan, kaya siguradong masisiyahan ka sa tibay at quality nito kainsan. Kinumpara ko nga yung hindi premium, ito nga yung hindi naka-butterfly at yung premium syempre matik yan naka-butterfly.
Ano ito, yung may klase single at double naka-butterfly. Ito hindi siya naka-butterfly.
Yung kaninang nakakuha nga pala ng dalawang pangmalakasan natin ay nag-commute lang pala.
Ay, namasahe lang po pala kayo. Opo, pwede.
Nagkawit ka mo, sir. Ano mo, sir? Nagkawit lang, ha?
Napaka sobrang tsatsaga talaga ng mga kainsan natin at walang imposible sa kanila basta Levi's lover. Shoutout kay Sir Raymond Vilches watching from Puerto Princesa City, Palawan. At sa Abergos Brothers watching from Alfonso, Cavite. Kay Sir Digoy na lagi nanonood watching from Cebu. Kay Boss Valchua from Doha, Qatar. Shoutout din kay Sir Wilson Serrano. Maraming salamat kainsan. Kay Sir Ramel Yumol from Bataan. Ma'am Ana Rason watching from Bataan. At kay Sir Edmar Bantolinao from Alaska. At kay Sir Ben Garcia watching from UP Diliman, QC. At nagpahanap din nga pala si Sir ng medyo budget-friendly na 512 na premium. Ito pong hawak niya ay 3,000 pesos lang, brand new na po yan. Mas maganda yung kulay, bihira yung mga ganyang wash at napakaganda ng tahi sa laylayan.
Pagdating sa tibay.
Nako, pag nahipo mo talaga yung tela ng premium, masisiyahan ka. Yung tipong pag sinuot mo, hindi mo nahuhubarin. Ito ay isa sa pinakamagandang lumapat, 512 slim taper, soft denim at stretchable pa. For life na nga rin pala yung kanyang etiketa dahil naka-leather patch na po yan. Yung hawak nga pala ni Sir na yan ay binigay ko ng 3,000. 3,500 yung nakatag sa kanya, nilesan ko pa ng 500 dahil naka-follow siya sa aming FB page. Kaso nga lang medyo kapos ang budget. Nasa 2,500 lang daw ang budget ng ating kainsan kaya hindi niya ito nakuha. Sobrang sagad na kasi yon hanggang buto, hanggang lalamunan, kaya hindi ko na kaya talagang bawasan. Alam nyo na, sa mga ukay, syempre kaya nating isagad hanggang buto yan.
At sa mga ibang items, dito lang talaga sa mga premium, medyo may kadiinan. May mas mahal pa nga dyan, yung mga made in Japan at yung mga selvage denim. Ito nga pala, para sa mga kaalaman ng mga ating kainsan, hindi po pare-parehas ang presyo ng mga Levi's. Nakadepende yan sa fit, fabric, wash at model.
Kainsan, pakipollow na po yung bagong gawa naming Facebook page, Coleens Family Vlogs. At pasubscribe na rin po sa aming YouTube channel, Coleens Family Vlogs din.